Hello guys! Magandang araw sa ating lahat, guys. Mamimitas ako ng alugbati, guys, kasi bagay na bagay sa aming ulam na inihaw na bangus, partner. Nandito na naman si Inday sa kanyang bakuran, guys. Ayan. Kuha tayo ng alugbati, guys. Kasi magandang gulay to. Mamaya guys, manguha din ako ng mulberry pagkatapos nito. Papasyal ko kayo sa aming mulberry doon. Marami na siyang ano eh. Marami na siyang bunga. Ay nako. Kailangan natin maggulay-gulay, guys. Para healthy tayo, di ba? Ang dami ano, ang dami niya ng bunga, guys. Ewan ko ano. Siguro pag ganito na guys, kaya ano na no, palitin na. Gusto ko yung mga dahon-dahon din guys, kasi masarap pag may mga dahon. Favorite ko kasi yung dahon ng alugbati. Yung mura pa na dahon guys ha, hindi pa yung magulang. Alugbati, alugbati kayo dyan. Mahal-mahal kaya dito sa palengke guys. Ilang piraso lang na dahon. Ay na ano, na string ba yun? Dahon-dahon. Guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. At saka pa-like din po. At syempre, pa-hit the notification na rin po ng bell para ma-update ko kayo guys pag may bago akong upload. Malay nyo guys, magustuhan nyo yung aking mga vlog, di ba? Hello dyan sa mga aking kababayan sa Samar. Maupay nga adlaw sa iyo guys. Nandito si Inday. Naghahanap ng gulay para makasurvive tayo sa maghapon. <laughs> Ay, Diyos ko, tabi-tabi po. Oh my God. Ay, Paano na yung aming alugbati guys? Mga magulang na yung iba, no? Magulang na yung iba guys. Mamimili-mili na lang tayo na. Sarap kaya nito guys, no? Yung alugbati. Tapos, yung iba guys, nilalagay nila sa sardinas. Kami naman ano lang, ang nagagawa pa lang namin dito ay ginigisa lang namin guys sa kamatis, bawang, sibuyas. Ganun lang kasimple guys. Kasi hindi ko siya ino-overcook kasi ayoko ng ganun yung overcook yung gulay. Mamaya guys, punta tayo dun sa ano, mulberry kasi gagawin ko siyang magsishake ako. Parang dessert namin guys mamaya pagkakain namin. O, diba may ano na, may dessert. <laughs> So eto na nga guys, tayo sa aming mulberry. Ayan guys, ang dami naming mulberry na bunga. Oh. Pipitasin natin to ngayon guys. Nakakatuwa. I-shake ko siya. Ang dami guys, di ba? Oh, ang dami na yung mga hinog. Wow, nakakatuwa naman. Ang ganda ng kulay niya guys pagka ano no, parang strawberry yung kulay. Mapula-pula. Oh, kakatuwa oh. Diba guys? Ayaw niyang matanggal. Ay, naglalaglagan na yung iba. Sobrang overripe na. Hindi ko na masyadong abot guys yung nasa taas kasi 4'11 lang ako eh. Ang height ko. <laughs> Hindi biniyayaan ng height. Oops. Ay, ano ba yan? Ang daming hinog guys. Sayang naman oh. Oo, over.
Hugasan ko muna to guys kasi hindi siya umuulan. Ganito pa paghilaw guys. Oh. Oh, ang aking kamay. <laughs> Ang dami. Guys, don't forget to subscribe ulit ha. Subscribe naman ang aking YouTube channel, Inday Lanie's Vlog. Ang nagmamagandang si Inday, pasubscribe naman guys. Ay, ang dami sa taas. Ang dami talaga ngayong ano, hinog. O, diba? Oops. Guys, pasensya na kayo sa background. Medyo ano ang aming gilid. Ganda talaga guys ang buhay probinsya, di ba? Oh. Shake natin to guys. Masarap kaya to kasi marami tong mga benefits na maganda sa ating katawan. May vitamin C, antioxidant guys. Diba? Marami pa po, marami guys, marami pa talaga. Ay, nalaglag na. Nakakatuwang mamitas. Oh, guys, di ba? Ang dami niya pa guys na pahinog. Oh. Kakatuwang mamitas. Feel na feel ang ano, buhay probinsya. Dami sa taas guys, oh, hindi ko naman abot. Hayaan na nga natin yung sa ibon guys, kasi favorite nila to eh. Lagi kaming may bisitang ibon dito guys. Pinupuntahan nila to. Ganito pa siya guys, oh, pagka ano pa lang bago. Ganyan. Oh, oops. Ang dami sa bubong guys. Oh.
Ay, naku, hindi ko naabot yan. Share ko na lang yan sa ibon. <laughs> Haluan din kaya natin ng medyo mapupula pa guys para medyo maasim-asim. Kasi guys, yung kulay red, maasim pa talaga. Hindi pa siya ganun kahinog. Ay, nako. Guys, magtanim din kayo nito guys pag medyo may space pa yung lupa nyo guys sa bakuran. Madali lang naman siyang tumubo guys eh. Hindi mahirap pala ano. Hindi mahirap siya guys patubuin. Ang aking ano guys, oh, humahawas sa aking kamay. Hindi ko nakuhanin guys yung mga ano guys, sobrang ano, overripe na. Ayan oh. Ang dami. My goodness. Dito tayo. Paano ko ito maaabot? Ayan guys, oh. Dami pa sa taas. Ayun lang guys ang aking vlog for today. Ang aming alugbati at saka mulberry. Don't forget to subscribe guys ha. Paulit-ulit ako <laughs> guys. Pasensya na kayo guys. Oh, ganda ng kulay no. Oh, ang ganda din ng kulay ng aking kamay. Ganyan guys. Sana po nag-enjoy kayo sa aming mulberry, sa aming mga halaman dito sa probinsya guys. Thank you po. Thank you for watching guys. God bless.